Hello friendship, maghagpat ta og kuan.
Ano di guys, sa mga plastic-plastic ka na bitong mga plastic nga pwede ra pang sulobon.
Yan, malunggay. Hagpato nato kay magtinula tag isda, mga friendship.
Ginagmay ra pwede ra salingan dali kay mawakog mga
Yan, mas masarap kasi itong may malunggay sa ating tinulang isda. Kasi itong, alam niyo mga friendship, itong malunggay is masustansya ito, mga friendship. Ito ay may benefits na vitamin A. Pampalinaw ng mata. Kaya kailangan pag magtula kayo, kailangan talaga lagyan nyo ng malunggay yung tinulang manok o tinulang ano nyo, isda, mga friendship. Kasi nakakatulong to sa ating mga mata para yung mata natin ay palaging masigla. Ayan. <laughs> Lalo pa is lagi tayo tutok sa mga cellphone natin. Too much radiation kasi tutok tayo everyday sa cellphone natin, sa TV. Yan. So, kailangan talaga, kasi babad tayo, so kailangan talaga na, yan, itong malunggay. Mag-ano tayo, ha? Ihalo natin to sa ating mga niluluto, mga friendship. Para naman, kahit tutok or babad tayo sa cellphone natin or sa TV o ano pang mga pinapanood natin, eh,
So, dahil ako'y kanihawan dari guys.
maano rin, magagamot din.
So, butang dari sa oregano, sibuyas, tanglad kay dapat si tanglad dari nakalimutan paano masa guys.
Mawawala yung mga radiation kasi anti-radiation to eh, yung ano, malunggay natin. Okay, that's all lang. Ito lang yung video ko.
Mga mo dyan guys, kay mga malipay man.
Thank you for watching. Bye-bye. God bless us.